Iniulat ng West ay maaari umanong bumuo ng isang tinatawag na United Nations Army at magpadala ng mga sundalo sa Ukraine, sinabi ng isang weapons expert sa media. Sinabi ng isang dating army officer at chemical weapons expert na si Hamish de Bretton-Gordon sa Daily Express na maaaring magpadala ng isang hukbo ang United Nations upang kunin ang mga trigo na nasa Ukraine, na kung saan ay iniulat na kasalukuyan umanong ninanakaw ng mga sundalo ni Vladimir Putin. Inilarawan niya ang hakbang na ito bilang isang makatotohanang opsyon dahil ito ay hindi gaanong magpapasiklab sa gulo kaysa direktang magpadala ang Amerika at Britanya ng mga tropa sa Ukraine. Ngunit nagbabala si De Bretton-Gordon ng naturang hakbang ay tiyak na makikita ng Russia bilang isang escalation at lalo nitong patataasin ang tensyon sa Europa. At kung magpapadala man ang United Nations ng mga tropa sa Ukraine at aatakihin sila ng mga Russian na sundalo, sinabi ng eksperto na ito ay hindi masyadong makakaapekto sa NATO dahil hindi umano sila direktang sangkot dito. Iniulat ito sa gitna ng dumaraming akusasyon na mga sundalo ni Vladimir Putin ay sistematikong nagnanakaw ng trigo at iba pang mga farm produce mula sa mga lokal na magsasaka sa loob ng mga nasakop na teritoryo ng Russia sa Ukraine. Ang ministro ng Agrikultura ng Ukraine na si Mykola Solsky noong Abril ay inakusahan ang Russia ng pagnanakaw ng ilang daang libong tonelada ng trigo at sinabi niya na personal niyang nakausap ang mga Ukrainian na magsasaka na nasa mga nasakop na teritoryo. Sa pagsasalita sa Daily Express tungkol sa ginawang pagnanakaw ng Russia, sinabi ni De Bretton-Gordon na sa tingin niya ito ay magiging isang napakalaking issue sa Europa at kundi man ay sa buong mundo.
Mayroon umano siyang pakiramdam na ang NATO at iba pang mga bansa ay naghahanap na ngayon ng mga paraan upang makuha nila ang mga trigo sa Ukraine at sa palagay niya na ito na ang tamang panahon na magpadala ang United Nations ng mga sundalo upang makuha ang nasabing produkto. Sinabi rin niya na ngayon ay alam na ng buong mundo na talagang ninanakaw ng Russia ang mga trigo sa Ukraine na nakalaan sana para sa pinakamahihirap na populasyon sa Afrika at Asia. Idinagdag niya na ang Russia ay hindi kailanman nasa anumang moral high ground, ngunit ito ay lumubog ng napakababa ngayon na halos handa nitong gawin ang lahat ng bagay upang makakuha lamang ng kalamangan. Samantala sa ibang aspeto naman, ang European Union ay balak palakasin ang presensya nito sa Indo-Pacific sa gitna ng mga pangamba tungkol sa lumalakas na paninindigan ng China sa mga territorial claims nito sa rehiyon. Nangako ang European Union na paiigtingin nila ang kanilang defense strategy sa Asia kasunod ng mga pangamba tungkol sa pagkasira ng international order sa rehiyon matapos maglunsad ang Russia ng isang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero. Sinabi naman ng Special Envoy ng European Union sa Indo-Pacific na kailangang ipagtanggol ng alyansa ang mga interes nito sa rehiyon. Si Gabriel Vicentin na itinalaga sa bagong pwesto noong September 2021 ay nagsabi na ang motto ng European Union ay ang palaging makipagtulungan hanggat maaari, ngunit dapat ding dumepensa kung kinakailangan. Ayon sa The Guardian, idinagdag niya na hindi ito nakadirekta laban sa anumang bansa. Ito ay isang paraan upang mapalakas lamang ang kanilang kapasidad at kredibilidad tungkol sa pagtatanggol sa kanilang interes sa rehiyon. Gayunpaman, habang si Vicentin ay nagsabi na walang anumang katibayan na nagmumungkahi na magkakaroon ng isang digmaan sa rehiyon, sinabi pa rin niya na ang European Union ay nababahala ng multilateral rules-based order ay posibleng hindi respetuhin. Idinagdag ni Vicentin na ang tunay na inilagay na presyo laban sa isang paglabag sa multilateral rules-based order ay medyo mataas. Ito ay tiyak na isang palatandaan laban sa ibang mga bansa na maaring nagbabalak na sirain ang multilateral na kaayusan sa isang marahas na paraan ng European Union ay handa silang harapin.
Ngunit si Vicentin ay hindi direktang binanggit ang kasalukuyang estado ng ugnayan sa pagitan ng European Union at China. Ipinaliwanag niya kung paano naging isang partner, katunggali at karibal ng European Union ang Beijing. Iniulat ang interbensyon ni Vicentin matapos magpahayag ng pagkabahala ang ilang mga world leaders tungkol sa Security Pact ng China sa Solomon Islands noong Marso. Ang ginawang hakbang na ito ng China ay nagdulot ng matinding pagkabahala sa Canberra at Wellington. Hindi makapaniwala ang dalawang bansa dahil hindi umano nila ito napaghandaan at napigilan.